Papunta nga kami ngayon sa La Union, mga sisi.
Oh,
Hindi ako nag-drive ha, ang brother ko yan. Nandito nga kami ngayon sa karinderya ng aking pinsan.
Oh, kita
Kita nyo naman mga sisi, napakadami nilang lutong ulam. Kaya kung papasyal kayo dito sa La Union mga sisi, daan na rin kayo dito. Sa harap lang ito ng Talogtog Cockpit Arena.
I-search O,
Search nyo lang yan sa Waze mga sisi. Diba? Nakakatakam ang kanilang mga ulam. Mabubusog na kayo sa abot kayang halaga. Open lang sila tuwing Friday at Sunday. Makakasigurado ka talagang fresh ang mga ingredients ng mga ulam dito mga sisi. Kung nagki-crave kayo or kung gusto nyong itry ang Ilocano foods, daan na kayo dito.
Parang
Gusto kong itry lahat ng kanilang ulam mga sisi. Pero syempre, pipili lang ako ng pwede kong kainin. Kayo mga sisi, anong gusto nyong ulamin dito? Puntahan naman natin ang halo-halo ni Mama Karing mga sisi. Meron din pala siyang ibang paninda, kagaya ng kwek-kwek at lumpiang gulay. Ngayong araw mga sisi, ipapakita ko sa inyo ang aking hidden talent, ang paggawa ng halo-halo. O, diba mga sisi, ang dali lang, ihalo-halo mo lang lahat ng gusto mong ingredients. Pero syempre, gusto ko naman ang lahat, kaya ihahalo ko na lang ang everything. Medyo nalilito na ang Disney Princess sa dami ng ingredients. Buti na lang talaga ay ginaguide ako ni Mama Karing kung paano gawin ang halo-halo. At ito nga mga sisi, parang meron pa akong nakalimutang ilagay. Kayo mga sisi, anong favorite nyong ingredient ng halo-halo? Si Mama Karing ay ang queen ng halo-halo dito sa Ubagan. Bata pa lang ako ay nagbebenta na siya ng halo-halo.
At ito
Nga mga sisi, kuskusan time na.
Tuturuan
Turuan ko kayo kung paano magkuskus ng yelo. It was hard lang mga sisi, pero teka, oh my God, ang konti lang ang aking nakuhang yelo.
Kailangan
Kailangan ng more practice ng Disney Princess. I'm trying my very best mga sisi para makakuha ng madaming yelo, pero unsuccessful pa rin.
Kaya naman, At ito
Nag-take over na ang queen. Ito nga mga sisi, ang last ingredient ng ating halo-halo, ang evaporated milk.
Dalawang
Shot glass pala ang dapat ilagay mga sisi.
Oh my
God, malalasing na ako nito. At ito nga mga sisi, kukuha na ako ng ulam. At ito nga ang aking napili mga sisi, ang dinuguan. O, wag niyo akong i-judge ha. Let's eat na mga sisi. I can't wait to taste na ang mga ulam.
Mukhang
Mapapa-extra rice na naman ako nito. Pero okay lang yan. Bukas na lang ulit ako magda-diet.
Ang sarap
Sarap talaga ng mga ulam dito mga sisi.
Nagustuhan
Ko din itong sotanghon with upo and pork soup.
Meron
Meron na naman akong gagayahin recipe.
Dance ka? <laughs> Dance ang bibi?
Mukhang napapasarap na naman ang kain ko mga sisi. Naghihintay pa naman ang aking pamangkin para mag-Jollibee. Ang sarap talaga nitong sotanghon soup mga sisi.
Ipapatikim
Patikim ko din sa aking lola. Mukhang happy ang aking pamangkin na kasama niyang kanyang daddy. At napapaklap talaga siya. Meron pa talagang pasoda ang aking pinsan.
At siya.
Thank you so much. And it's dessert time mga sisi. At ito nga, natunaw na ang yelo sa aking halo-halo. Pero yummy pa din. Sobrang init ng panahon, kaya naman ang sarap talagang kumain ng halo-halo. Thank you for watching mga sisi. Thank you din sa aking napakabait na pinsan sa pag-sponsor ng aming food. Bye!